Matagal ko nang pinag-iisipan ang paglalagay ng bentilasyon sa aming bahay. Ano kaya ang pwedeng magawa para maiwasan ang maalinsangan at mabahong hangin sa loob ng bahay?
May iba't ibang paraan para makapaglagay ng bentilasyon na makatutulong maiwasan ang alinsangan sa bahay habang pinapanatili itong ligtas, matibay at matipid sa gastos. Ang pagpili ng tamang mga bintana at pinto ay higit pa sa estetika lamang. Ito ay may kinalaman sa tibay ng bahay laban sa mga elemento at pagsisiguro ng seguridad nito. Pumili ng mga bintana at pinto na matipid sa kuryente. Ang mga materyales tulad ng U P V C at aluminum ay nagbibigay ng sapat na tibay at nangangailangan lang ng kaunting maintenance. Hangga't maaari, ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng tahanan. Iwasan ang paglalagay ng mga bukasan na direktang nakaharap sa panghapon na araw tulad ng bahaging timog at timog kanluran. Sa mga pagpipilian, ikonsidera kung saan mas makakatipid tulad ng mga bintana at pinto na standard ang sukat para maiwasan ang gastos sa pagpapasadya. Gayon din ang wastong pag-i-install na makakatipid sa gastos ng kuryente sa katagalan. I-check ang oryentasyon ng mga bintana para mapakinabangan ang natural na liwanag at daloy ng hangin. Siguruhing maayos ang pagkakabit at walang siwang at gumagamit ng weather stripping para sa dagdag na insulasyon. Dahil sa tamang pagpili ng bintana at pinto, ang bahay nina Ed at Gina ay nagiging mas komportable, matipid sa kuryente at matibay. Para sa karagdagang detalye, kumonsulta sa iyong microfinance institution. Ngayon naman, panoorin natin ang susunod na video upang alamin ang tungkol sa bubong ng bahay.